What's up guys? Ah, ayan, nandito tayo ngayon sa harap ng ah, Freedom Park. Ayan, kung saan natitipon po ang mga estudyante ng iba't ibang ah, school. Dahil dito po kasi ay maluwag silang maluwag silang makapagsasagawa ng kanilang mga extra curriculum ng pag-aaral nila. Ayan. Dito ay ayan, may nagpe-perform ng pag-aaral magsayaw. O, ayan. Tapos yung iba naman ay mga nagmi-meeting-meeting. Ah, kaya po kami nandito ay ayan, nag-ano po kami. Nag, kami po ay nag-testing na magtinda ng aming ah, lettuce. Ayan. Dito nga kami pumwesto sa harap ng Flower Lane Montessori. Yung school na hindi na po na sila nag-operate buhat po nung ah, pandemic. Ayan. Ayan, dito po kami pumwesto para mag-try kung meron pong bibili ng ah, lettuce. Sabi ko sa asawa ko ay para naman maiba, hindi yung doon lang tayo sa bahay. Kumbaga, para makilala rin po ba, kumbaga. Kaya ayan, nagpwesto kami dito. At mm, dito nga, ayan, ngayon ay nagaganap <laughs> ang iba't ibang mga kaganapan dito nga po sa Freedom Park. Hmm, ayan. May mga nagsasayaw, ayan, may mga nagmi-meeting-meeting nga po sila kung ano yung kanilang mga activities na gagawin. Ayan. Dito po kasi ay maraming tao. Maraming tao dito na naglalakad. Ayan, mga papunta sa kung saan-saan. Ayan. Tapos nga po, mga uh, dito sa umaga, yung mga bandang five o'clock ng umaga, marami dito yung mga nagsusumba. Nagsusumba, saka yung mga nagwo-walking-walking. Pagka ganitong oras, wala na. Kumbaga, ang nandito na lang ay mga estudyante naman po ang natitira. Dito nga kasi, kumbaga, maluwag silang makapag-perform ng kanilang mga kanilang mga dance number. Lalo na nga po ngayon, nalalapit ang mga okasyon sa mga eskwelahan. Yun nga po yung Christmas party nila, uh, end of year ng pag-aaral nila, ayan. Nagpa-practice uh, sila ng kanilang mga gagawin sa school.
Ayan, oh, tignan nyo doon, may nagpa-practice magsayaw. Yung iba naman, nagkukwentuhan lang, tambay-tambay, sabi nga sightseeing. Oh, ayan. Hanggang doon. Doon sa gabi po na yun, doon. Sa gabi doon ay marami pong mga tindahan ng pagkain. Yan, yung makikita nyo po mga kubol-kubol na yan. Sa gabi po ay napakarami pong pagkain na nagtitinda dyan. Kaya sa gabi ay marami pong tao dito sa gabi. Dahil ito po ay napakaliwanag. Yung area po nito, napakaliwanag po niya, lalo na simula po dyan sa may harap ng uh, N E S. Dyan po sa Nueva Ecija High School. Yan. Yung N E S po na yan. Ito ay iba't ibang ano po ito, iba't ibang school. Yung mga natitipon po ng mga estudyante po na yan.
Once upon a time.
Hindi lang po isang eskwelahan po ito. Sari-saring uh, eskwelahan po yung nandyan na yan, mga estudyante po na yan. Yan. Yun na nga po. Uh, bali nandito kami mga eight twenty. Dito na po kami. Uh, hanggang sa ngayon nga po ay wala pang bumibili. Pero may nag-attempt na po kanina na nagtanong. Ang hinahanap po nila ay yung ready to eat na na salad. Eh wala naman po kaming tinda pang gano'n. Ang sabi ko lang ay per order po kasi yon dahil sa siyempre pagka ginawa po natin yon at hindi nabili, siyempre masasayang po yung lettuce. Gano'n. Kaya sabi ko, kung gusto po ninyo, uh, ito po yung aming leaflet. Pagbigyan ko ng leaflet sa kanila, yan, dyan po ay makikita nyo po yung iba't ibang klase ng aming mga uh, lettuce na may, ibig sabihin eh, kahalo ang lettuce doon sa mga ginagawa po namin. Meron kami yung Thai salad, kani salad, tapos yung salad nga po. Yun. Kaya sabi ko ay, ang dala lang po namin ngayon ay fresh lang. Kumbaga, kayo na po ang gagawa kung ano po yung inibig niyo ibig na gawin. Dami pong estudyante.
Ito naman mga magmamami na nagbabad, may dala silang pang-badminton. Bonding-bonding sila. Kumbaga. Ito po mga puno na to ng akasya ay ano na po ito, millennium na po ito. Na matatandang puno na po ito mga akasya na ito. Kumbaga, uh, nakagisnan ko na po ito eh. Akasya na rito sa Freedom Park to. Kaya ito po ay masasabi nating uh, historical place itong lugar po na ito sa Cabanatuan, itong Freedom Park na kung saan nga po ang kaharap po niyan ay ang N E S, tapos nandyan din po ang opisina ng N B I diyan, opisina ng N B I, tapos sa likod na rin po niyan ay yung uh, ano tawag doon? Uh, Walter Mart diyan sa gawi po na yan, Walter Mart. Kabila po niyan ay yung pinaka-highway, yung Maharlika Highway. Yan. Yung gawi po na yan. Kaya kita nyo, ang daming mga sasakyan. Ikot-ikot ang mga sasakyan. Kaya sabi ko ay dito kami pumuesto sa lugar na ito. Yan. Ayan, mukhang yan, mayroong tricycle na huminto. Parang tinitingnan nila yung ano or may hinahanap silang estudyante. Ayun. Ayan, umikot. Ayan. Mukhang bibili, mukhang tatanong sila. O, may hinahanap lang estudyante. May hinahanap lang estudyante. Higa si ate. Oh.
Oh, daming estudyante po. Practice magsayaw. Para may ano dun eh. May nagda-drums sa gawi po doon. Yan, sa gawi na yan. May nagda-drums, para meron silang dalang drum. Kasi ngayon po ay di ba ba holiday, kumbaga in-adjust nga po yung uh, uh, November thirty na holiday, eh in-adjust po nila. Ngayon na po nila, kumbaga para long weekend sabi nga po. Sabado, Linggo, tapos Lunes dire-diretso na kumbaga. Uh, tumapat po ata kasi yung November thirty ay araw na may walang pasok, kumbaga para in-adjust nila.
Nandun na, may dala-dala pa sila mga props, eh, no? Binubuhat silang props. Ang tatanda na po ng mga akasya na to, oh. Tignan niyo po yung kanilang balat. Halos tinutubuan na po ng mga iba't ibang damo. O yung dapo, kung tawagin. Ayan. Halaman dapo. Kita mo yung kanilang balat, nilulumot. Sobrang tanda na niya. Ayun, oh, may dala-dalang props. Meron pa silang props. Oh, ito may bus, oh. Tourist bus.
<coughs>
Eh, humingi limang piso, ang papa niya limang piso, binabayaran.
Yun nga naman, eh, ano yun, legal yun. Ayan, oh, tourist bus, oh. Dalawang bus, magkasunod. Yun nga naman, kumbaga, legal yun. O, hingin lima lima ng piso, eh, makaipon siya ng marami limang piso. Ito, isang, isang ganun na yung limang piso niyang hawak.
Oo, oh, ang dami ah. Meron na itong magkano.
Hmm, ayan, oh. Papanggap ka lang ng mukhang eng-eng.
Hmm, okay.
<laughs> Di sila ng lettuce. <coughs> Inuubo na ako. <clears throat> Maraming gustong ano eh, kumbaga, tanaw-tanaw lang sila, kumbaga. Titingnan nila kung paano, anong klase. <clears throat> Yun nga po, uh, sa muli, ito po yung aming page. Ayan.
Yan po yung aming page. Uh, paki-like and share na lang po. Follow na lang at um, pa-subscribe na rin po sa channel namin. Ayan. Ito po yung aming uh, variety ng lettuce. Ayan. Ayan po yung aming contact number. Meron po kayong mga nais na tanong. Ayan, yung aming contact number. Ayan din po yung aming address. Ayan. Ang aming page, ayan po, The Crunchy Sprout. Ayan. Ito yung aming page. Ito naman po yung klase ng variety ng aming mga lettuce. Ayan. O, romaine. Ah, wala dyan yung romaine. Ano ba? Ano to? Ayan.
Punta na lang kami dito mamaya.
Yung bata, oh. Taba ng bata, oh. <laughs> Taba ng bata.
Baka ayaw niyo na to.
Taba, oh. Bilog na bilog, oh. <laughs> Sobrang lusog niya. Sobrang lusog. So, hanggang dyan na lang po muna ang aming maihatid sa inyo na kaganapan dito sa aming ginawang free trial pagsi-sale ng lettuce. Ayan. Hanggang sa muli po. Uh, paki-like and share na lang po sa aming channel. Salamat po at magandang araw. Ingat po tayo.